For today's video guys, tanawang tuloy isa ka trending na video guys sa mga babae guys, sa mga bastos sa mga uba guys, guys so nagkatag na po sa mga Facebook guys, paminawang tuloy guys. Dagan ginapatira, eh. Tabang sa unsa. Klaruha dahi. Pagkabastos. Maong, bila, da, pagkabastos. No, no. Pagkabastos malamihan pa ka, makakwarta pag yun Pero ayaw, pagmurikat nga libre, pwede na po niyong buloka, nagmurikat na ganit ka, libre pa yun. yun. So, so dapat, imong mo imo na siyang source of income. Mungunin mo pagkakitaan, yung Pagkabastos. Grabe, ikong diskarte sa kinabuhi. nang daghan kayo, kayo ng utana sa atong uh, ah unsay atong, atong sekreto mauna among sekreto na maligya mi kila tawagan mi away na puy hulugan so, so mura pa no Oh, unsay mistery niyo sa mga babae kan mga basta sa iba -ba. dapat mo ni i-restrict iba ni mita sa kuan sa Facebook kay mga mao okay, ba, ba mga basta sa dilip pa ayo paminawon sa mga viewers ya mag-trending pa lang video guys